Ito na yung kuwan, oh. Mga labuyo ko, malalaki na. Oh. Ayan. Lalaki, babae dyan. Tapos ito yung isa. Laki na talaga. Nawala na rin yung bulutong nito. Mga siguro, mga 2 weeks mula ngayon, pakakawalan ko dito sa ibaba mga ito. Oh, lalaki rin ito. Ayan. So, magaganda yung kuwan nila. Yung katawan nila. Eto, pinaghiwalay ko uli kasi wala eh. Duwag talaga yung lalaki. Ang tanda-tanda na niya, oh. Pero takot pa rin siya dito sa babae, oh. Kaya ang ginawa ko, hiniwalay ko siya. So, di ko alam kung papaano maging matapang ito. <laughs> Ayan, oh. Ayan siya, oh.